Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga ina-upload at inaipala namin ni Videographer. Ano, Videographer?
Bilis mo magsalita. <laughs>
<laughs> Talagang kargada ako ngayon mga kabatang helmet dahil masakit ang aking tuhod. <laughs> Kakakain, no, diba?
Nandulong.
Mal oo, malamang may magre-react na naman dyan. Nakain ako ng kain. Eh, buti po, meron po kaming pambili ng pagkain. Eh, paano naman yung mga kababayan natin, no?
Oo.
Videographer, na hindi na nakakain.
Yung troll nakakain kaya?
Nakakain yan, nakasweldo yan eh. <laughs> May bonus yan, ano ba eh?
<laughs>
So, ito mga bata helmet, ang re-reactan natin. Hindi ko alam kung magugustuhan nyo ito eh. Pero kasi, nakakatawa lang. Based sa ating research, videographer.
Oh, 'di patawa.
Siyempre, nagre-research-research tayo, no? So, ito, meron kasing pangmalakasan na nag-post nung dati niyang pinost din sa Facebook. Pero ito muna mga kabata helmet. Ayan! Huwag natin kalimutan ang pinagmula ng malayang pamamahayag. Ang unti-unting pagkitil sa mga karapatan na magpahayag ang S M N I ay pagyurak sa ipinaglaban ng ating mga bayani. Ang konstitusyon ay malinaw sa pagbibigay kalayaan na maghayag ng pananalita. Yan po ang binigay na statement ni Senator Robinhood Padilla. Kailan yan? December twenty-two, twenty twenty-three. So, kahapon, yan yung sinabi niya regarding na naman sa S M N I. Issue S M N I pa rin mga bata helmet. Ano ba mabibigay niyong puna dito? Hmm? Ano ba magiging point of view nyo, opinion nyo about dito? Ikaw, Videographer, ano masasabi mo about dito?
Basahin mo nga ulit.
O, diba?
<laughs>
Kailangan ulit-ulitin natin eh. Ulit-ulitin eh, ha? Huwag natin kalimutan ang pinagmula ng malayang pamamahayag. Oo, nandun na tayo. May malaya, malaya tayo na magpahayag ng ating, ano, no, saloobin, no, Videographer?
Malaya magmula nung nawala ang diktador.
Pagmula ng ano? Oo, di ba? Kasi syempre, during the martial law, hindi naman malaya eh.
Hindi siya malaya.
Hindi tayo malayang magpahayag ng ating saloobin. Di ba, ano, wala nga A B S C B N noon, Videographer?
Oo, nawala siya tapos nung may nangyari nung kagilagilalas, yung mga yung mga ano, kagilagilalas.
Oh. Oh. Kagila-gilalas! <laughs> Oh.
Yung diyaryo nun nasa bangketa at patago pa siya.
Kapag bibili ka, di ba? Di ba ikaw nga nung bumibili ka ng patagurin?
Oo. Patago rin.
Oh. Di ba?
<laughs> Kasi may nangyari nun, eh.
Oh. Yun ang sinasabi na walang kalayaan sa pagpapahayag. Di ba?
Kasi hindi mo alam baka bigla kang damputin.
Kasi, oo, bigla ka na lang, kasi bumibili ka ng dyaryo, bakit ka kailangan bumili ng dyaryo, di ba?
Bakit yun? Eh, dapat ano, eh, yung daily
Hmm. Ano yun, daily?
Daily Express tsaka yung Manila Bulletin.
Daily. So, Philippine Daily Express or Daily Express.
Oo, oo, yun yun lang.
Yung Manila Bulletin, meron na nung nakaraan panahon, videographer.
Meron na, punong-puno nga siya ng ano, eh, trabaho.
Oo.
<chuckles>
Ha? Punong-puno ng
Hanapan ng trabaho.
katrabaho.
<chuckles> Classified ads.
<laughs> So, eto na. Ang sabi pa ni Senator Robin, ang unti-unting pagkitil sa mga karapatan na magpahayag ang S M N I ay pagyurak sa ipinaglaban ng ating mga bayani.
Wow naman.
Videographer.
Kinitil ang S M N I.
Pero nung nawala ang A B S C B N, may sinabi ba silang ganito?
Ang pagkitil sa A B S oo.
A B S C B N ay pagyurak sa ipinaglaban ng ating mga bayani?
Ay kinatutuwa ni Tatay Digong.
Diba? Ah, talaga. Kasi diba sabi nga ni Tatay Digong sa statement niya, no, last year.
Oo.
Gaya nga ng pinahayag ni Tatay Digong sa vlog natin kagabi, no?
Hmm.
June twenty-seven, twenty twenty-two. Yung kanyang statement regarding A B S C B N, sabi pa nga niya, kaya tinira ko talaga sila.
Od ayun.
Oh, pagkitil yon, di ba? Sa karapatan na magpahayag.
Lo Sinabi niya.
Sinabi niya. Oh, di ba in-upload ko yan kagabi, mga kabatang helmet?
Alam ba niya na sinabi niya 'yon?
Siguro naman, eh nakalagay dito eh, as per former president, hindi natin alam.
Hindi ba siya nadulas?
Kasi,
Hindi ba siya nadulas dun?
paminsan-minsan, palagi kasing nadudulas eh. So, ayan nga mga bata helmet. Ito namang sinasabi ni Mister Robin Padilla.
Yamot ka na naman.
Oo, y- yamot ako, videographer. Kasi may instances na nakita ko siya na nag-ano, nagsusuklay ng bigote during the hearing
Oo. <laughs> Oo, habang sa se sa session ng ano, Senado.
sa session, di ba? So, mga batang helmet.
Kasi lukot yung bigote.
So, yung source niya nasa bigote niya.
Oo, kasi kailangan tuwid na tuwid yung bigote, walang tangles.
Oh my God.
Kailangan naka-conditioner siguro yung bigote.
Kaya pala, labuyo. So, ayun nga, mga kabatang
<chuckles> Ano namang kinalaman ng labuyo sa ano?
Ah, hindi ka updated sa labuyo. Et,
Alam ko 'yan, kaya lang 'di pwedeng sabihin.
eto lang mga kabatang helmet, ha? May mga limitasyon, di ba? Kaya nga may criteria, videographer, di ba? Ito mo nga M T R C B, sinuspindi din na Showtime, di ba? Kasi may nakita silang paglabag daw.
Mm.
Kuno.
Oo.
May paglabag daw, kuno. So, sinerve yun.
Mm.
Eto, may mga nakitaan din na paglabag sa S M N I. So, di ba, parang,
May kumokontra pa ngang ano, eh.
di ba, parang, okay lang kahit may paglabag, go lang. Kasi nga, mapipigilan yung pagpapahayag.
Kasi mapipigilan nga ang pagpapahayag ng S M N I ng mga news nila nasa kan
Ng mga news lang na sila lang ang nakakaalam. Dahil sila lang ang may source na ganyan.
Oo, yung mga sensational news nila.
Oo, di ba?
Sino ba source niyan?
Sina Baduy.
<laughs> Ha? Hindi na, may source daw sila eh, sabi nila eh.
Baduy. <laughs>
Pero ito mga kabata helmet ha, meron pa akong pangmalakasan na ipapakita sa inyo. Robin Padilla, mm, di ba? Pinost niya June five, twenty seventeen at eleven oh four p m. Mga kapanalig sa rebolusyon, ako, di ba naka-caps lock pa? Ako po ang nakipagkita sa pinakasupremo, Joma Sison, hindi si Trillanes. Ang N D F, C P P, N P A ay nakasuporta sa ating mahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Buong buo yung pangalan, mga batang helmet. Laban sa muling pananakop ng mga dayuhan. Ayan o, yung picture. May resibo. Ha? twenty seventeen yan, mga kabatang helmet.
Hmm.
twenty seventeen yung post na yan. Oh, elbow to elbow. Hindi nga lang elbow to elbow sila ni Joma eh. Di ba? Juga pa, nakaupo pa sa sopa.
Mm.
So, malinaw, mga kabata helmet. Galing yan kay Mister Robin Padilla na hindi si Trillanes ang nakipagkita kay Pinaka-Supremo. Oh, yan pa ang tawag niya.
Oh, 'di siya na.
Oh, eh di, ayan na nga.
Siya na nakipagkita, oh, 'di siya na.
Siya na.
Siya sino yung nakipagkita?
Ikaw na. Si Mister Robin Padilla. Oh.
Hindi si?
Hindi daw si Senator Trillanes.
Oh, pakatandaan po nating lahat 'yan.
Oh. Oh. Ayan, mga bata helmet, oh. May resibo. Kaya talagang maganda yung ano eh, may resibo eh, no? Walang ano to, videographer, hindi ka pwedeng tumanggi, hindi ka pwedeng magsinungaling kasi may resibo. At pinost pa niya.
Mm.
Siya pa mismo nag-post. So, ayan mga bata helmet. Comment down below nyo dyan kung ano yung opinion nyo, no? Ano yung makokomento nyo about dyan. Sa una niyang pahayag, sa statement niya. At dito sa dati niyang pinost. Ba, videographer?
At kumusta na po kaya ang pagsusuklay ng kanyang bigote?
Oo. At saka ang kanyang, ayun na yun.
Wag yun.
Yun na yun.
<chuckles> Wag yun.
Pero teka, kamusta na nga pala yung mga nag-hunger strike, no? <laughs> Parang wala akong balita, mga kabatang helmet.
Eh, siguro nakakakain na sila kasi laya na, eh.
Siguro, oo. Tsaka, di ba, syempre, bukas, bisperas na, mga bata helmet, no?
Oo.
Babati na kami ni videographer sa inyo ng advance Merry Merry Christmas, no, videographer?
Merry Christmas po.
Ang daming ganap ngayong taon na to. Oh, nga pala, pang year end report ko pa yon. Pero ayan, Merry Merry Christmas talaga, no? Ingat-ingat at hinay-hinay lang tayo sa mga kinakain natin, mga pinupuntahan natin, no? Yung mga gamot, huwag kalimutan.
Mm, mm, mm.
Huwag kayong gumaya sa akin, kumakain ng, ano yun? Kinain ko, fritters! Ang sarap eh, dulong.
Dulong.
So ayan mga bata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Di ba, Pichuga Per? Sabi nga sa buhay niyo, nag-helmet din ang buhok niya, it keeps getting better every day.
Mm.
God bless everyone. Di ba? May resibo. Yun lang!
May resibo lang pagsusuklay.
<laughs> May, ano masasabi niyo doon mga bata helmet? Siya yung nakipagkita sa pinakasupremo. Tapos, sinusuportahan niya, ang pinakasupremo, ang Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sabi di ba sa post, ano kaya, ano masabi nyo? Hmm?
Baka naman fake news yan.
Ah, fake news? Siya mismo nagsabi, siya mismo nag-post.